Ito, pangalawang punta na namin to sa dagat. Medyo malayo-layo pang ano,
O, yung mga bida, yung mga bida.
malayo-layo pang pasok. Sa ano pa, Tuesday.
Ako dito.
Natitira pa kaming ilang araw. Wednesday pa. Ito si Tom. Nag-snack. Ito si Pete.
Yan, yan. Ba't tayo easy?
Oh, Mel! Ayos, lalaki. Oh, sir, sir.
Muna ka dyan.
Sorry.
Ano?
So si sir, ito yung pinaka ano namin dito. Tatay.
Bata.
Pinaka ano namin.
Pinabata. Pinakatay.
Ito si Chris, oh. Oh, kita lalaki, oh. Pakaway-kaway pa.
Bunso ka mo, yan pinakabunso.
Ah, bunso. Bunso pala.
Ulitin mo ulit, ako pinakabunso.
Ayun. Ito yung pinaka bunso namin. Ayan.
Pinakabata, sabi ko.
Burahin mo na yung bawiin mo ha.
Ito si Foreman.
Ano sinabi ko?
Anniversary nila ngayon ano eh, kasawa.
Tatay daw.
Nag-blow out. Nag-blow out si sir.
Tatay daw.
Yan, hinahanda na yung mga pagkain.
Ano kalamansi, boy? Sino kalagay?
Ito si Toots.
Oo, yan ang gilid. Balik balik
Pinakamaganda lalaki yan dito. <laughs> Yan, pansit oh.
Kaya kayo mo ba yung plato kan?
Ayun.
Oo, yan, ito.
Ah, ito.
Ay, yung kalamansi.
Ito po. Pansit.
Ano na ba? Ito, batang kami.
Yan.
Kaya.
Busy, busy. Busy sila, busy.
Sakit lang yan, update.
Yan, si Tom. Yan.
Lagyan mo ng kalamansi.
Yan, si Brian.
Hello.
Yung pinakabata, bawiin mo man.
Yan.
Tayo, kantayo.
Pinakabata, sabi ko na, pinakabata. Yan, papasok na naman sa YouTube to. Tut, pasok na naman sa YouTube to.
Wow!
Ayos.
Ha?
Pasok ka makalakas.
Yung, kaya siya, no? Anong sarap?
Sa YouTube yan.
Ito, ayun lang kaso.
YouTube.
Sir, baka gusto manawagan, sir?
Ha?
Ha?
Saan? Sa Pilipinas?
Oo.
Oo, pwede ba?
Oo, libre.
Na. Ikaw na lang.
Libre bumate, oh. Bate.
Oo.
Parang pagkabiha ka.
<laughs> Pwede bumate.
Kumusta kayo dyan? Mabuti-buti. Ganun.
Kain tayo, kain!
Ayos.
Kain tayo. Ito, ano mo itong try mo ito?
Ramar!
Try mo itong Ito, kumusta kayo dyan?
Ay, Ramar!
Sabi walang baboy.
Ito. Pagkain namin, oh.
Sabi walang baboy. Marami sila.
Ayan, oh.
Lutong parang baboy.
Ayan, oh. Ano to? Kaldereta? Minuto.
Kaldereta.
Ano?
Huwag mo.
Tayo, no?
Ano?
Sayang si Don, di sumama eh.
Sino?
Don Jesus.
Wala ko sa'yo.
Ba't ako na?
Ako mag-video man.
Oh, ito na.
Ibasta ko sa'yo.
Ayan.
So, yung may-ari ng video.
Hindi ko eh. Parang sa mga natin, ha?
O yung mga nawawala dyan, oh. Yung gustong manawagan.
Oh, kain, kain, kain.
O, kain daw tayo.
Ano na, ano? Yung buhay namin dito, sa pakabakasyon na.
Okay na rin. Kasi laki dito mga
So, happy happy.
Ulit, may pasok na ulit.
Ha?
Oh, kain tayo, kain!
Tuloy. Tuloy ng balik.
Ikot ko para makuha yung mga chicks. Ano madadali? Wala, nakatago na eh.
Rob, may kami sa dyan. Bakit ang dati?
Wala kumain.
Buksan mo. Saan ito? Yung baso pala tayo. Yung baso. Right.
Mantika mo ating pang.
Iba ang kanin talaga eh. Iba mo na. Tagal eh.
Ito yung siga sa pretect.
Tingin,
Ito naman yung mainhin sa pretect.
Kain na.
diretso to, oh. Pwede tingin, huwag lang titig.
Oh, next. Ay tayo. Ako sa uy, sabon tayo.
Oh, kain daw tayo.
Yo, kumusta sa day? Mabuti-buti.
Yan ang itsura ng mga babae rito. Nakatakip ang mga mukha. Simple lang natin kukunin yung mga...
Kunin natin sa dito yan.
Hello, hi. Kain o, kain, kain.
Yung dalawa, dalawa.
<laughs> Kain na, kain na.
Ito yung dagat.
Hindi ako na tingin. Ayun. Pero, wala akong kanin mo kung pino. Parang pahihiya na eh. Panatingin naman nila sa atin eh.
Yan ang itsura ng mga babae rito. Parang uwak.
Hindi naman sa akin.
Ikot ko ulit para makita dyan ulit sa kabila. Para makita ulit sa kabila. Chinese. So, yung may-ari ng video.
Sigurado.
Oh.
Tayo na.
Kumusta?
Buti-buti.
Kain ka muna kami.
Sige.
Ah, lakay. Lakay, mamanganay.
Ay, Walter. Han.
Yan.
Ano kasama lang?
Kulot.
Dito lang.
Okay, pag i-save mo na, ayun, okay mo lang gitna. Pag i-save mo na.
Balik-balik mo lang.
Yan, mga dito.
Hindi ka, oh.
Walang zoom ito man.
Meron yan.
Ito yung mga makukulit na ano.
Hindi, come. Stop. Stop. Stop.
Ano daw? Wala.
Tama.
Ako, talo eh. Talo, talo.
Kasi para sa nila naman tanong nila. Wala nila na sa isda eh. Ano, masunog pala dito.
Hmm?
Baka nang
Uwi na sila, oh.
Kanina ko tinitira yan, kaya sinusum ko nga eh.
Ang sino daw yan?
Meron nga oh.
Meron. Kaya, ano na yun eh.
Nakalas na eh.
Yung mga babae dito nakaitim.
Parang uwak. Mas maganda rito sa kabila eh. Nakatago siya.
Ang ganda yun dito eh.
Yan, mga bata kayo eh. Mga trip ng tatlo. Sila ng tatlo eh. Trip din nila man.
Tignan nyo kung sinong pinakamarami ha. Maraming ilagay sa plato.
Kumain ka na ba, Chris?
Oo.
Ano? Ha? Nangyari?
Oo.
Lakay.
Ayun, kapit naman. Ako, kung ito kape.
Okay, ano naman yun? Ano, baka hindi ito yung gamit natin. Ha?
Naglalakad.
Pag ito yung gamit.
Ganda, cute.
Ito. Yung sa puti talaga. Naglalakad.
Hindi ko ito.
Grabe niya lang. Kahit hindi na diba, nakita niyo yung katawan eh.
Pangit-pangit siya.
Ano na kaya mo?
Ulit ka.
Hindi na natin siya okay.